Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Good morning mga ka-airgun. Plano nating rumesbak dun sa mga tobat sa kawad ng kuryente bukas. Pero kailangan nating isiro yung laruan natin kasi marami tayong daplis nung nakaraan na naghunting tayo. Check lang natin kung bakit nagmimintis tayo pagka malayo na yung target. Yan yung target paper na gagamitin natin. Minolde natin gamit lang yung piso. Mag-zero muna tayo sa 50 meters, hindi tumatama sa target paper. Check na rin natin yung grouping sa 50 meters mga ka-airgun. Maraming hindi pumasok sa target. Lapitan natin yung target paper mga ka-airgun. Nasa 50 meters yung distance nung huli nating binaril. Papakita ko na rin sa inyo yung mga tama niya sa 30 meters. And guys, yung sa 30 meters, maganda naman yung tama niya. May mga gumilid at isang flyer, pero karamihan naman sa pool yung target natin. Sa 50 meters tayo nagka-problema. Karamihan doon sa mga binaril natin hindi natin tinamaan. Mababa yung tama mga ka-airgun.
Posibleng pellet or barrel yung may problema. Kailangan sigurong itono nung laruan natin para makatama tayo sa malayo. Yan yung groupings niya sa 5 meters or 50 meters. 5 shots group. Yung dalawa magkadikit, pero yung tatlo magkakahiwalay. Kaya pala nagmimintis tayo pagka malayo na yung target. Good morning ulit mga ka-airgun. Andito na tayo sa spot natin. Naayos na natin yung taguan. Yan din yung ginamit nating taguan nung huli tayong namaril. Maaga pa kaya wala pa yung mga ibon. Papasok na tayo sa taguan para doon na tayo magabang mga ka-airgun.
Hindi aabot yung laro natin. Halos nasa 200 meters siguro yan. Nilagay natin yung tricycle natin banda dun para sana mabugaw sila, pero parang wa effect. Tingnan natin sila lumapit dito baka sakali.
Lawen-lawen da ka pin keta.
Kaya pasubo ku, nung lumapit la mu pin deta, e ku pamuli e.
Kung atin mu pin mamulyo, baka pala dinuruk kay motor, migbanda ka rin.
O, talay, sir, mista e, o. Menabuang ini.
Pauli na pa yata.
Shout out kay Alpha One at kay Sir Roy Arcibal. Shout out din po sa mga bago nating subscribers. Thank you po sa support.